Hello guys! For today's video, kakantahan natin si aking Snowy. Grabe mga kacharis, gustong gusto niya, charis, gustong gusto mga kacharis, gustong gusto niya yung boses ko. Uy! <laughs> Sa gusto, gustong gusto niya yung boses ko, tinuloy ko rin ako. Ayan na, kakantahan ko siya. Turn around right now. Never gonna be the polo right now. Tumingin ka kay mami. Turn around right now. Never gonna be the polo right now. Turn around. <laughs> Bakit ka hindi naging tapat? <laughs> Ang kailangan ko ay ikaw. Pati sa aking tindahan. Dahil ikaw ay tagabantay. <laughs> Turn around right now. Ikaw lang naman ang guard ko dyan. <laughs> Bakit ba maganda yung boses ni Meow Me? China. <laughs> Turn around. Bakit ka hindi naging tapat? Ang kailangan ko ikaw. <laughs> Inasar ang baby. Maingay ka kanina, di ba? Maingay ka. Oh, sumisigaw ka nga eh. Sabi ko, an oy, sabi ko hanggang thirty-six yung size. Anong sinasabi mo? Anong hindi? Oh, eh? Maingay ka kaya? Wala tayong pambiling chicken. Wala tayong pambiling chicken. Wala nga di, pag maingay.
Fish man yan ang gusto niya.
Snow! Snow! Ay, wala tayong pambiling fish. Fish ba? Pag maingay ka, wala tayong pambiling fish. Ha? Hoy! Snow! Oh, hindi ka naman pala bungol eh. Ha? Snow! Gusto pala niya snow, ayaw niya ng snowy. Snow! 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 Kakain ka na? Kakain ka na? Fish? Ala. Anong meron dira? Magkaon ko fish? <laughs> Tingin siya sa subo. <laughs> Isa pa. Ito tayo sa harap. Hmm? Sausaw mo dali.
<laughs> Ano naman yan kain ng ate? Hindi ka niya bigyan? Wala na daw. Wag, may lasa yan. May isda siya sarili doon.